Ready? Okay.
English ba?
Ah, Tagalog. Okay? Okay.
Ay, baby, please wag mo na akong bitinin. Alam mong ako ay umaasa sa mga yakap mo ako'y alipin. Nakaantay sa'kin, lumapit ka. Lagi na lamang bang ganito? Nag-aabang pagbuksan mo ng pinto. Nasasaktan ng puso ko. Alam kong ayaw mo ako. Ano bang wala sa akin? Hindi ka pa rin mapasakin. Malabo pa rin ba ako sa'yo? Masasaktan na naman ba ako? Masasaktan na naman. Masasaktan na naman.
Okay, yun lang. <laughs> Anong masasabi niyo po?
Okey. Ah, it was a nice song pero alam mo yun, hindi ko kasi experience yung gano'ng ano, kasi nasa healthy relationship ako so, it's not good for me.
Ah, okay. Okay. Boyfriend mo siya? Ah, hindi.
Hindi po, friendly ko lang, best friend po.
<laughs> Best friend. Anong name niyo po?
Alex po.
Alex. Thank you, Alex. Thank you. Thank you. Ingat. Thank you, bro. Okay? Ah, sige, ah, paparinig ko lang yung kanta ko po sa inyo tapos bigyan niyo lang po ako ng feedback.
Feedback, okey po.
Okay? Ready na po. Okay.
Gusto ko lang malaman mo, ang buhay ko ay para sa'yo. Isisigaw na tanging ikaw. Isisigaw na tanging ikaw. Gusto ko lang malaman mo, ang buhay ko ay para sa'yo. Isisigaw na tanging ikaw. Isisigaw na tanging ikaw. Tanging ikaw ang gusto ko. Sumiping ka sa tabi ko. Titingala sa ating mundo at damhin mo ang yakap ko. Iwanan mo na lang.
Okey, ah, ano po sa sa'kin po kasi, ah, yung mga gano'ng type ng song po hindi naman siya sa genre ko gano'n.
Okay, ano masasabi mo, boss?
Pero in terms of ano naman po, general na audience gano'n, sa tingin ko po okey naman po siya kasi base sa ano, sa viral na mga kanta ngayon gano'n, ma ano papasok po siya sa ano, sa criteria ng ano, mga audience ngayon na kino-consume ng mga tao. Pero all in all, okey naman po, okey po yung vocals, okey yung music tsaka ay yung ano, yung mixing, okey naman po lahat, top tier.
Fr- from one to ten, yung honest.
Seven po, seven.
Seven, seven.
Siguro po yung ano, yung sa vocal effects, kaya pang mag ano, mag-improve ng better kasi may narinig po ako na parang pumipintig pa yung ano, yung pag nagfa-falsetto ganun. Okay naman.
Ah, okay. Sa mixing, sa mixing. Ah, sige, sige.
Na, yun lang po. Yun naman.
Okay, ah, anong pangalan niyo po?
Darwin po.
Darwin. Thank you, Darwin.
Thank you po.
Boss, pwede kayong ma-interview, boss. May paparinig lang akong kanta sa inyo, tapos bigyan mo lang akong feedback.
Okay, sige.
Okay lang po.
Sige, sige.
An- ano kasi ako, independent artist. Tas. Okay lang, boss. Okay lang naka-video, boss.
Sige, sige.
Yeah, it's okay. So, bali, nakikinig ka ng ano, boss, uh, rap song. May paparinig ako sa'yo.
Game, game.
Okay. G, boss. Okay.
Oh no, oh no, yeah. Kaya kong mag-isa kahit walang kasama. Noon pa man di umaasa sa pamilya. Nilaro kong maigi aking baraha. Sarili kong taglay ang dala ko na bala. Salamat sa sarili ko, hindi ako sumuko. Salamat rin nakikinig kayo sa aking kwento. Sa aking kwento, sa aking kwento, sa aking kwento, sa aking kwento, yeah. Lumaki akong pamilya.
Okay. Anong masasabi mo, boss? Yung honest, honest opinion.
Solid kasi yung lyrics niya eh. Talagang ano, parang pang heartbroken talaga. <laughs> Solid, solid.
Okay. Sorry. Uh, from one to ten, boss. Honest.
Ah, siguro ano, eight.
eight. Okay. Anong pangalan mo, boss?
Ah, Marvin po, Marvin.
Marvin. Thank you, boss Marvin. Salamat. Ready, kuya? Okay.
Ngayon lang sa'kin dumikit, talagang wala na. Ano pa magagawa kung di mo na kaya? Gustuhin mang isigaw na merong pag-asa. Sa huli di ko alam iyong tinatamasa. Rerespetuhin ko na lang iyong desisyon. Nagpaalam ka sa huling pagkakataon. Salamat sa pinagsamahan natin noon. Mahal kita, sana lang na alam mo yon. Bakit mo ako iniwanan? Wala ka na sa aming tawanan. Marami pa sana tayong hinarana. Paano ang bukas kung di ka kasama? Salamat, salamat sa ating pinagsamahan.
Salamat, salamat sa ating pinagsamahan. Paalam.
Okay. Ano masasabi mo, boss?
Ayos po, maganda po.
Maganda.
Pang chill-chill lang siya.
Oo, tungkol kasi ito sa ano, namatayan ng kaibigan. So, inaalay ko sa kanya. So, from one to ten, boss, anong masasabi mo? Yung honest talaga, honest.
Nine.
nine siya.
Opo.
Okay, thank you. Ano pangalan mo, boss?
Angelo po.
Angelo, thank you.
Salamat po.
Salamat, boss, ha. Okay, uh, ready? Okay? Okay.
May headphones ka na, saan galing headphones?
Ito, sa kanya.
<laughs> Okay lang, rinig ba?
Ah, hindi pa.
Yeah, lakas nga ba?
Hello.
Okay.
Pwede ba halika sandali? Halata naman sa akin
Ayan yung music mo kanina?
Yeah, yeah.
agad aking kiliti. Tinanggal mo ang aking bigati. Ibang iba, ibang iba, ibang iba ka, baby.
Ayos ka kuya, ah. <chuckles> Nasa theater arts ako eh.
<laughs> Ah, theater arts, kumakanta ka?
Oo, so singer din ako.
Ah, okay, okay. Okay? Ah, ano pong masasabi niyo po? Honest feedback.
Actually, naka ang sarap ngang pakinggan kasi parang makakapag-vibin ka. Like yung ano usual not usual, naririnig ko siya na alam mo yung pwede ko siyang ilagay sa Spotify ko if ano, kasi na ang sarap mag-vibin.
Ah. Hmm. Actually, nasa Spotify din ako. Ah.
Wait lang.
Ah, <laughs> nag-promote pa eh, no?
Nag-promote ng Spotify.
Ah, Marq Aljo, yung name ko.
Ah, wait lang.
Ano palang character mo?
Gwen Stacy.
Gwen Stacy. Ah.
Yung sa Spider-Verse.
And then, what's your name?
Christy Valdez.
Stevadas.
Ah.
Spotify. Ma Marq Aljo, okay. This one. Yes.
Nice.
Okay, thank you. One minute lang. Okay, sure. <laughs> Okay, game? Okay.
Ayoko na muna, sa'yo lang may gana. Wag na lang kung di rin lang ikaw. Wag kang bumitaw. Ayoko na muna, sa'yo lang may gana.
Wag na lang kung di rin lang ikaw, wag kang bumitaw, baby. Sabi mo sa'kin hindi ka nasabik. Sabi mo sa'kin na wag nang umimik. Sabi mo sa'kin meron ng kapalit eh. Pero ba't ako balik pa na balik? Paano ba to? Unting-unting dumidilim ang aking puso. Patawarin ako kung di ko kaya masaya ka na wala ko. Tatanggapin ko lang kapag di ka na tumingin. Kahit isang saglit lang sa ilalim ng bituin. Ramdam ko rin na ramdam mo sa atin.
Okay. <laughs> Okay, anong, ayan na, one minute.
Ay, yun na.
<laughs> Anong, ma- nasa YouTube, ah, anong masabi, miss?
Nasa YouTube na ba yan? <chuckles> Okey.
Honest opinion.
Ano sabi niya, catchy yung beat niya.
Ah, catchy yung beat, okay.
So, ayun mapapaganon ka ng <chuckles> paano very light, oo, yung vibe.
How, yung vibe, naka, napapasayaw ka?
Tapos maganda din yung lyrics.
Okay. Uh, from one to ten, honest.
one to ten, nine.
ten yung highest, nine.
Medyo natatakpan kung hindi ka magfo-focus sa lyrics kasi matatakpan siya masyadong beat, oo.
Ng beat. Okay, okay.
Pero if papakinggan mo siya ng maayos.
Sige, sige. Uh, adjust ko sa next. Uh, anong name niyo po?
Queenie.
Queenie. Thank you, Queenie. Ingat.
Thank you, name mo po? <chuckles>
Marq Aljo. Uh, ito po. Pero yung Marco Q. M A R Q. A L J.
Al
A, uh, A L J O.
A L J.
Uh, salamat. Ingat. Seconds ng kanta. Okay? Okay na?
Kaya na.
Okay. Rinig ba?
Hey, oh, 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 oh.
Apa.
Ay. Baby, please wag mo na akong bitinin. Alam mong ako ay umaasa. Sa mga yakap mo ako'y alipin. Nakaantay sa'kin lumapit ka. Lagi na lamang bang ganito? Nag-aabang pagbuksan mo ng pinto. Nasasaktan ng puso ko. Alam kong ayaw mo ako. Ano bang wala sa akin? Hindi ka pa rin mapasakin. Malabo pa rin ba ako sa'yo? Masasaktan na naman ba ako? Masasaktan na naman. Masasaktan na naman. Masasaktan na naman. Eh, kaya huwag
Okay. Ano pong masasabi niyo?
Ay, is
Honest.
Ah, honest?
<laughs> Yes.
Ano siya, yung parang paano ba? Alam mo yung kahit hindi ka broken, talagang madadala ka dun sa music, eh.
Oo.
Tapos okey siya kung nagda-drive ka, tapos parang ang chill niya lang, di siya yung tipong parang paano ba? Hindi siya yung masyadong malungkot, eh.
Mm.
Kumbaga ayun lang, madadala ka sa sa lyrics niya.
So kahit, kahit, kahit hindi ka heartbroken, ma may feel mo.
Oo, yun din ma-feel mo yung music, oo. Sige.
Okay, so last question, uh, from one to ten, honest. ten, ten yung highest.
Nine, nine kasi unang beat pa lang, ah, okey.
nine. Okay. <laughs> Catchy.
'Pag gumaganon kasi yung leeg ko yun na gusto ko, oo, ganon siya.
Catchy. <laughs>
Hindi siya yung parang mahirap ano, mahirap kabisaduhin. Kumbaga parang ilang beses mo lang siya pakinggan makakabisado mo siya.
Yeah.
Tapos yung vibe niya chill lang, hindi siya yung masyadong ma-beat gano'n, ayun.
Okay. Okay, thank you. Uh, anong pong name niyo po?
Justin po.
Justin. Okay, thank you, Justin.
<chuckles> Thank you po. <chuckles> <laughs>
Salamat. <laughs>
To your business.
Oh, sure. <laughs> Okay. Okay now? Bigyan mo lang po ako ng feedback po ah. Okay, red <laughs> ready na po.
Sige po.
Okay.
Oh, ready na po.
Okay.
May tropa akong artist eh. Ito magaling to sa kantahan eh.
Okay.
Mark, control me.
Bakit di mo alam na niloloko ka niya? Hindi mo paramdam na may mahal siyang iba. Kahit merong senyales, naniwala ka pa. Kasi ikaw ay nagpakatanga. Bakit di mo alam na niloloko ka niya? Hindi mo paramdam na may mahal siyang iba. Kahit merong senyales, naniwala ka pa. Kasi ikaw ay nagpakatanga. Oh, nagpakatanga. Nagpakatanga. Ano ba sa'yo ang pinakain? Bilis mo namang paniwalain.
Okay. Ano pong masabi niyo po?
Sakit.
Masakit. <laughs> Ah, uh, how about yung vibe po? Anong masaya ba siya? Or
Okay, ano lang, ah, sakto lang.
sakto lang. Okay. Ah, maganda siya.
Hindi, ano, okay, masaya. Maganda.
Uh, from what?
Kaso masakit talaga. Kaso
Masakit yung lyrics. <laughs> Ah, last vibes.
pero vibes. Ah.
Last question, uh, from one to ten po. Yung honest.
Ano?
ten yung mataas, tas one yung pinakamababa.
Nine.
nine. Okay, thank you.
Kasi hindi ko narinig ng buo eh.
<laughs> Bitin eh, baka matagalan tayo. Anong pangalan niyo, boss?
A J po.
A J, thank you. A J, thank you. Salamat ah. Uh, may paparinig lang po akong kanta sa inyo, tapos bigyan niyo lang po ako ng feedback or i-rate niyo from one to ten. Okay.
Diyan ako ng mga
<laughs> Sabihin ko malakas ah. Okay lang.
Kaya ito ako sa'yo, sasabihin na. Sabi mo sa'kin noon, tayo lang dalawa. Pero bakit sa huli ako na lamang mag-isa? Sabi mo sa'kin noon, tayo lang dalawa. Pero bakit sa huli, sinasambit ko na na.
Ano pong masasabi niyo po? Honest feedback.
Actually, hindi po kasi talaga ako mahilig sa rap songs, then mas okey po sa'kin yung mga O P M songs.
Mm. O P M songs.
Pero maganda po yung, ah, dating ng lyrics, like kapag yung yung tulad po nga nung nasa lyrics na wait, di di ako ang iyong gusto, parang gano'n po yung gusto niyang iparating.
Mm. Ah, last question po. From one to ten po, ano pong ma-rate niyo? Honest ah, feedback.
Eight po.
eight. Okay, thank you. Anong name niyo po?
Jasmine po.
Jasmine. Thank you.
Thank you po.